Alinsunod naman sa adhikain ng Administrasyong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa ligtas at handa na bansa sa anumang sakuna, nag-inspeksyon sa ilang paaralan si Pasay City Mayor Emi Calixto-Rubiano upang matiyak ang kaligtasan nito mula sa lindol. Si Faith Santiago, una sa balita.
Matapos ang sunod-sunod na lindol sa bansa, tiniyak ng lungsod ng Pasay sa pangunguna ni Mayor Emi Calixto-Rubiano ang maayos na kalagayan ng mga gusali at silid-aralan ng lungsod.
Ito, mahalagaan natin, ma-check natin yan kung paano natin re-remedyohan para mas tumibay ang mga
Kasama ni Mayor Emi sa naging pag-iikot si OIC Pasay City Engineer Johari Rangiris, DepEd School Division Superintendent Dr. Joel Torrecampo at iba pang kawani ng lokal na pamahalaan. Dito'y ipinakita ng Mayora ang matibay na lamesa ng kanilang mga paaralan na inaasahang makakapagprotekta sa mga estudyante sa panahon ng paglindol. Meron ding mga hard hat at emergency kit na nakalaan sa bawat upuan ng mag-aaral. Kasabay ng inspeksyon ang pagdidisinfect ng mga silid-aralan para malabanan ang banta ng influenza-like virus na kumakalat sa mga estudyante. Batay kay Mayor Emi, higit 200 kaso na ng influenza-like virus ang naitala ng pamahalaang lungsod simula pa noong Hunyo ngayong taon. Gayunpaman, mabilis din ang naging paggaling umano ng mga pasyente at ngayon iilan na lang ang aktibong kaso nito. Samantala, inatasan na ang school administrators para sa regular na disinfeksyon ng mga silid-aralan. Gayon din nakahanda ang mga health center at facility ng Pasay para sa mga mangangailangan. Inaasahang aabutin naman ng ilang araw ang inspeksyon ng wastong structural stability ng mga gusali ng lungsod ayon sa City Engineering Office ng Pasay.
Lalo kaming maging masipag sa pag-aaral at pag-iinspeksyon at gumawa ng mga paraan upang ito ay malinasan. Para makaiwas din tayo sa the big one, maproteksyonan ang lahat, hindi lang ang Pasay. No? Malaking magagawa ng prayers because prayers can move mountains.
Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Faith Santiago, AlaUNasaBalita, Congress TV.